di nggudik uneng higayon ng nitanyag nga mupiait o motel all ang mga diskaya ni pasalig baya to maghimotel all affidavit. david ang mga opisyal sa Department of Public Works and Highways ni pasalig baya nga ilang imbuti ang tanan si undersecretary Roberto Bernardo ni pasalig baya nga ang tanan ibuti ibisto ang tanan mga detalye pero so far sa ilang mga testimonya polos selective ang mga Biskaya, 2022 to 2025. Nakalimot na silang 15 ilang gipanghatag kwarta atul sa Duterte administration. Si Bernardo Koto brasabsa sa ni Chilang Cheese Escudero o kaubanan di na mahinomdom sa ilang mga binuang ni Gani Presidente Joseph Estrada ni Jinggoy Estrada o sa pang mga politiko. Samtang ang taga DPWH limitado kaayo ang ila sa Bulacan rapon ang ila sa mga transaksyon sa Bulacan na din na nila ilhon ang ubang mga senador o mga kongresista gawas nila Joel Villanueva o ni Jingoy Estrada o ni Saldeco. sumura so, ba o ang atong impresyon mao murag dili manggid mo ang hingpit nga literato? Kanusa sa among gid makahibaw sa kinatibukan an nga kinawatay sa mga flood control projects or ang mas pang pagutana Musugot ba ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga atugong mahibawan ang tanang mga detalye ini mong iskandalo? Nanganla naman ang first cousin ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga si Kani House Speaker Martin Romualdez, Kuto Bramang Romualdez, umakapabot na tag-bastag ko pa mga opisyal. Tugutan ba sa Malacanang nga muabot ato sa Office of the President? kung mga ebidensya mo tumaw, kini mong iskandalo